Guys. Ayan, so dahil malaki na itong baboy natin dito guys, hindi na natin siya i-pure feeds ano. Kasi mahal, 40 plus, 44 isang kilo ng starter. So gumawa tayo ng panghalo na natin guys. So ito nag-average lang po ng 15 pesos per kilo nito. So malaking natitipid natin. Ito yung ihalo natin. Oh. Yung pugpug po ito guys, at saka hinaluan ko siya ng kopra. Gustong gusto naman niya. Tapos may na-discover ako ulit kanina. Nag-experiment tayo guys. So mas maganda yung ginawa ko ngayon. Ito mas mura ito guys. Mga 12 pesos yung per kilo nito. Kapag kukumpute natin siya. Ito parang mas gusto din niya ito. Naghalo tayo ng kwan dito. Yan. Naghalo tayo ng yung ipa galing sa gilingan ng kwan, no? Ng palay, yung ipa mismo. So i-mix ko ng giniling guys. Kasama yung kopra at saka yung darak ay kwan, no? Ipa. So yung ipa walang bayad yun guys kasi hiningi lang natin. So yung gastos lang natin dyan yung kwan, no? Yung crack rice. Pugpug yung tawag. So mas marami nang ilalagay natin dito sa kwan guys. Yung panghalo natin kaysa yung feeds. So dalawang baso lang na feeds yung ibigay na natin sa kanya. Unti-untiin lang natin siya hanggang sa wala na tayong ibibigay na feeds sa kanya. Yan. Tama na yun, dalawa. Maglagay tayong tatlong ganito. So gustong gusto naman niya ito guys. Yan oh. Mas inuuna pa niyang kinakain. Then lagyan din natin ng bago kong gawa. So kailangan mo lang pag-aralan talaga yung ratio ng kopra kasi kapag masobrahan, maaaring magtae guys. Ayan. So mas marami na yung i-mix natin kaysa din sa feeds niya. Mas makakatipid tayo. Mga next month maghahalo na din tayo dun sa kabila. Dun sa mga starter natin. Oh, mapapansin nyo guys, gustong gusto naman niya. Oh. <laughs> So, mas konti na yung feeds na nilalagay natin. Next month baka pure, pure na na ganito yung papakain natin guys. Ito siya. Pinong-pino yan. Yung kwan nito, kopra, yung maliliit na bigas, at saka yung rice hull. Sinabay ko paggiling guys. Kasi kapag yung rice hull guys, gilingin mo mag-isa, hindi kayang gilingin. So dapat ihalo mo siya. Tapos inulit-ulit ko lang siya hanggang naging pinong-pino na siya. So kailangan natin mag-isip talaga ng ano, para makatipid guys. Okay naman yung katawan niya. Para yung feeds natin na ito, parang doon sa mga maliliit pa guys. Pero hindi ko po sinasuggest na kapag maliliit pa, wag po ninyong haluan muna. Pag ganito na kalalaki guys, saka na kayo mag-mix. Yan kasi medyo sensitive pa ito mga ganito guys. Ito puro pong feeds pinapakain natin. Sensitive pa kasi sila. Pag nagtae po yan is mas mahirap. Ilipat natin yan mamaya oh. Kinawawa nila. Yan lang guys, share ko lang po yung mga ginagawa natin dito sa ating babuyan.